Guys, magandang araw at welcome na naman sa Mr. Boss Amo Vlog. Ang inyong lingkod nagbabalik, si Gunida Villarroal. Ngayong araw guys, meron tayong i-featured na kalabasa. So ang gagawin natin, magpruning tayo at mag-toppings. So kanyang dulo ay puputulin natin. So ano ang benepisyo dyan? Mamaya explain ko sa inyo sa ating pagbalik dito lang sa Mr. Boss Amo Vlog. Guys, sa lahat ng mga baguhan dyan sa ating channel, paki-like, paki-subscribe naman at paki-share naman itong video to pag nagustuhan nyo. Tara, puntahan natin ang farm dito sa aking likuran. So itong kalabasa natin guys, na i-pruning na natin ito last week. So ang gagawin naman natin ay mag-toppings na naman tayo. Yung pinakadulo nito guys, ito ay puputulan natin itong pinakadulo na to. Pero ito siya ay hindi pa siya pwede kasi kakaunti pa lang yung dahon niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So ito mga next week na tong mga edad na to na ganito. Puputulan natin ng toppings dito. Punta tayo sa kabila guys, meron tayo doon. Puntahan natin. Doon tayo magputol kasi ito bagong pruning pa lang. Kakaunti pa lang yung mga sumisibol na sprouts niya o mga sanga. Dito tayo sa kabila. So ayun oh, malapad-lapad na yung dahon nila. Bawat puno nito guys, kung makikita nyo dito, ito ay dalawa sila sa bawat ano, bawat 1 meter na distansya. Ito naman 1 meter and a half. Ito ay plot ng kamatis na tinaniman natin ng kalabasa. So mahaba-haba na yung iba. Yung iba hindi pa pwede. Ito guys, pwede na to. Itong edad na to, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Pwede na natin itong putulan dito. Itong portion na to, ayan. Pwede na natin putulan yan. Kakapunin na natin siya. Yun. So yung iba hindi pa pwede. At ito guys, pwede na rin itong putulin, oh. Mula dito ay bibilang ka ng siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Pang siyam siya. Tapos itong natitira, putulin na natin yan. Ito, ayan o. So mula dito, pinakamalaki ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakit naman natin puputulin to? Yun ang magandang tanong, di ba? Bakit natin puputulin?
Gusto kasi natin guys para malaki yung ano niya, malaki yung bunga niya. At dito, yung nutrients niyan galing sa lupa na makakain niya ay dito lang siya, hanggang dito lang sa pinutol natin yung mga sanga na to. Kasi ito naman siya, hindi na siya magpupokus na gagapang siya doon. Dadami pa yung mga sanga niya. Ang focus niya ay dito lang sa mga ano na to, katulad nito. Dito lang ang focus niya na magsanga siya dyan. So kinokontrol natin siya sa 9 na bunga lang o 7 para malaki yung bunga niya. So tara, tuloy tayo dito. Dito naman, ito parang pwede na to. So ito siya, pwede na oh. Yung iba nito sa baba, putulin natin to. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ito putulin na natin. Ayan oh, tutok mo dito. Ayan, putulin na natin tong pang pulo, 10, tapos 11, 12. Putulin natin siya. 9 lang ang itira natin. So yung mga sanga niyan ay magiging 9 lang para bunga niya ay 9. So tara, tuloy tayo dito. Next week talaga ubos na to lahat. Mauubos na. Meron pa tayo dito sa likod. Marami-rami pa ito. So isang lata lang itong binili natin na itanim dito. Itong lugar na to ay dating tinaniman ng kamatis. Naharbisa na clearingan natin ng kamatis, pinalitan natin ng kalabasa. Hindi rin natin tinanggal yung mga staka niya dahil gusto rin natin na gumapang dito yung iba para ma-utilize natin yung space. Kasi maliit lang yung space niya. So dito guys, ito mahaba na to. Oh. So dito na naman tayo. Mas maganda talaga pagka yan, wala pa siyang mga ugat-ugat, diba? Ay, ito may ugat na siyang isa, oh. Yan, oh. Kita natin ha. So hindi na to pwede sa susunod pagka ano na, magalaw na siya. So may mga ugat siya dito, oh, malalaki. Itong mga ugat na to, bagsakan na natin ng abono. So ito bilangin natin dito. Yan na, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So siyam na siya. Hanggang dito, tingnan natin kung may sanga na siya doon. So dito banda ay, okay, ulitin natin ha.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. O, tama siya dito. Siyam. So ayan, putol na natin. Ito'y magandang gulay din. Then, hayaan na natin siyang magsanga-sanga siya. Na siyam ang sanga niya. So kung dito ay lalaki, ang bulaklak dito ay lalaki, pagdating ng araw, dito babae, lalaki, babae, lalaki, babae. Marami siyang bunga. So dito tayo guys. Tuloy tayo dito. Ito naman ay natin kung may ugat na siya. Ito wala pang ugat. Ayun, isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So tamang-tama na talaga. Itong linggo na to ay putulan na natin ng mga talbos. Yan, yung pruning natin. At toppings. So guys, kung meron kayong mga comment dyan, kung anong purpose natin dyan, bakit tayo nag-topping sa kalabasa natin. No, para dumami yung bunga at malaki. So, dyan po nagtatapos ang ating video today. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagbisita sa ating channel. Kung nagustuhan nyo ang ating video ngayong araw na ito guys, pakishare naman itong video at pakilike naman. See you guys on my next vlog.